Ito namang mga persons deprived of liberty sa Negros Occidental District Jail nagsagawa ng noise barrage sa dahil sa umano'y hindi makataong pagturing sa kanila. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan. May balita ang Bombo Radyo Bacolod.
Palitan si Warden ang panawagan ng mga Persons Deprived of Liberty sa Negros Occidental District Jail sa kanilang isinagawang noise barrage na nagumpisa alas nuwebe ng umaga. Ayon kay Alyansa Makabayan spokesperson Noli Rosales, payag ng pamilya ng mga P D Ls na simula ng umpo bilang jail warden si Jail Chief Inspector Attorney Crisirel Awe, ginipit na ang mga bilanggo. Reklamo ng mga ito na hindi na pinahihintulutan ang pagbisita ng pamilya at hindi na rin maaring magbigay ng pagkain sa kanilang kaanak sa loob kahit na ito ay pinahihintulutan ng batas. Dagdag pa naman ito na hindi makatao ang kanilang pagkain habang overpriced naman ang mabilihin sa loob ng piitan. Hindi na din pinapayagan ng mga P D L sa taniman sa loob ng piitan program na livelihood program ng Bureau of Jail Management and Penology upang may kabuhayan ang mga nakakulong at kahit papaano ay makapagpadala ng pera sa kanilang pamilya sa labas. Nananawagan si Rosales sa Commission on Human Rights na matulungan ang mga P D Ls.
Ginigipit daw yung mga pamilya nila sa pagdalaw, yung mga pagkain nila hindi na makatao, yung bilihin sa loob ng facilities sobrang mahal, overpricing, at request ng P D L na dapat turingin silang parang tao, hindi parang hayop. Kasi deprived liberty na sila, kailangan makita din nila ang kapamilya nila kasi nasa batas naman niya na pwede dumalaw. At saka na-report din nila na hindi na sila pinapagawa ng kanilang garden, livelihood program ng mga P D L para makapagpadala sila ng pera sa kanilang pamilya sa labas kahit nandiyan sila sa loob, naghahanap buhay sila through taniman sa loob ng piitan.
Habang nilinaw naman ni Jail Senior Inspector Juniven Umadhay, spokesperson ng B J M P Negros Island Region, na sa kanilang inisyal na investigasyon, natukoy na kabilang sa reklamo ng P D Ls ang pagpapatupad ng coupon o cashless system at ang kamakailang pagsusuot ng jail personnel at warden ng bulletproof vest at military helmet. Ayon dito, ilang taon nang ipinapatupad sa ibang lugar ang cashless system upang matanggap ang impluwensya ng pera sa mga nakakulong na kung minsan ay naghahari-harian sa loob habang ito ay naipatupad lamang nang umupo si Jail Warden Awe. Habang ang coupon system ay subject naman sa audit ng B J M P N I R upang maiwasan ang overpricing sa loob ng piitan. Samantala, ang pagsusuot naman ng bulletproof vest at military helmet na kinaalarma ng P D Ls ay bilang precautionary measures lamang nakaraang buwan nang may binaril na jail officer na sinundan pa ng paghagis ng baril sa loob ng jail facility. Ngunit paliwanag ni Umadhay na hinigpitan lamang ang pagtanggap ng bisita, ngunit ito ay pinahintulutan pa din pati na ang pagdadala ng pagkain para sa mga nakakulong.
Mula rito sa lalawigan ng Negros Occidental para sa Bombo Network News, ito si Bombo Macy of Famen. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.